Good morning. Activity na naman ako ng related sa solar panel. Ay natatakpan na kasi ng mga dahon yung ano, yung solar pa, uh, ano, mga panels, kaya gusto ko makasagap na ng konting araw man lang, kaya putulan ko na naman siguro yun ng mga sanga. Itong santol. So ayan, uh, nakakasilaw ang liwanag din sa ano, nababangga siya ng ano, nung sanga ng santol. Pinutulan ko to last year actually, pero yan, napapandungan na naman yung mga solar. Dahil November na, nasa side na naman ng ano, eh, sikat ng araw. Ayun, doon. So aakyatin ko ulit itong santol para putulan. Kinuha ko lang dito sa side na to para uh, aakyat ako mamaya dun sa santol at kunan ko na ang video itong solar panel. Tingnan ko kung ano maging development. Okay. Okay, so nandito ako ngayon sa taas ng ano, puno ng santol. At uh, nabawasan ko na nga ng konti yung mga branches. Itong santol na to last year, ginamit ko pa tong, dito ko nilagay yung wifi antenna. Ito, invisible pa siya. Dito yung mga ano, ayan, kinain na ng sanga oh. So dito ko ginamit dati itong uh, last year yung wifi antenna. Eh mahina pa rin yung signal, so binaba ko na naman. Andun na siya. Kita ba? Not sure kung kita siya. Anyway, ah, uh, mas maganda ka na yung signal doon, pero nawawala-wala na naman, kaya baka hanapan ko na malilipatan. Doon nga saan sa puno ng mangga, kaso mukhang masyadong malupit, mataas masyado. Napakahirap putulin yung mga branches. Anyway, ito yung sa, uh, view ng sa taas ng santol. Kuhanan ko itong ano, mga solar panels namin. Hindi makita lahat siguro, pero uh, ito na yung best na makukuha na natin. Ayan. Medyo nakatago talaga yung iba. Tatakpan ng mga dahon. And ngayon alas otso pasado na actually, pero yan, wala pang init. Hindi halos mainitan yung iba. Meron na konting nainitan luckily. Kaya lang yung mga maliliit na solar panel pa.
So seven thousand mahigit yan, ano? seven thousand watts mahigit. I forgot to count. seven thousand one hundred yata o seven thousand three hundred, I forgot. Basta ano kasi yan eh, pitong one hundred watts, apat na two hundred watts, nine pieces ng four hundred watts, and four pieces ng five hundred fifty watts. So, yan. And later on, sana nga may taas ko yan, baka gawan ko na second floor. Gagawin kong bubong yung mga solar panel. Eh, a-update na lang ako ulit once na nagsimula akong gumawa nun. Ayan, may mga nabili na kaming yero na ano, second na mga yero, paglalagay sa ilalim. Unfortunately, kinakain ng daga yung mga rubber. So, lagi pa rin may tagas, lagi pa rin may leak. So, non-stop ang parusa sa amin dito ngayon. <laughs> Mula sa anay, daga. Ah, but uh, we have to go on. Uh, makakasurvive din kami. Importante ito ang kuha namin, bubong namin, puno ng solar panel. <laughs> O, ayan. So, power is power. Okay, so tigil ko na muna itong video para maputulan ko to ng mga sanga. Sana nga ay lumiwaliwanag yung part ng may solar panel. Okay, thank you. So may kinalaman nga yung ano, may bagay din yung mga sanga nung santol na tinanggal. Ayan, at least naliliwanagan na, nagkakasagap na ng araw yung mga panels. Hindi lahat, pero marami ang nasakop, no? Ah, kapagod lang. Nangalay kamay ko. <laughs> Anyway, ito ang mga tinanggal ko. Hmm. Sa ako na yung kunin pag tuyo na siguro. Akyatin ko ulit para maipanggatong. Kaysa naman mabasa ng ulan sa baba. Hayaan ko na lang muna dito. Oops. May nababali pa. <laughs> Oh, so, i ano ko lang itong santol na to kasi hindi maganda ang bunga niya, maasim siya, tapos laging may ano siya ba, yung may worm sa ano, laging may ulat ng mga ano, mga ten percent na makuha mo na matinong bunga and medyo may kaasiman. So Uh, hindi talaga siya mas worth siguro na tabasin na lang at hindi ko lang putulin yung puno para itong ano dito, matibay ito na sangga dito sa you know mga worst bagyo and tagulan, eh malaking harang to dito. Kaya ayaw kong putulin. Paputol sana namin pero nag-decide, nagbago decision namin, hindi na lang namin pinaputol. So ayan. Pati itong mangga na to ay tatabasan ko na sana yung kahapon, nilagyan ko na yung hagdan. Kaya sobrang taas kasi, kaya nagdalawang isip kami ni Missus Baka hindi na lang siguro. I don't know. Kasi dyan sa side na yan, mataas ang signal ng ano ng network. Ah, uh, dyan ko balak ilagay yung wifi antenna. I'm not sure. Undecided ako ngayon kung tutuloy ko hindi. Baka maghanap na lang ako ng mapupwesta ng ano ulit ng antenna kasi dito sa santol na to, uh, ang pangit ng signal last, last year talagang nilipat ko na lang dahil pawala-wala. Buti pa doon sa side na yun, oh, kung nakikita dito sa video. Hindi ko makita dahil sa na sisilaw ko sa araw. Uh, so anyway, ayan, ang dami pa namin mga kinakailangan gawin, mga priorities na hindi pa magawa-gawa. Hindi na nga maasikaso yung mga pananim, mga halaman. But we're getting there. Dalawa lang kami ni Missus At uh, siyempre kinakailangan din naman ng kung ano-ano magagawa sa bahay ni Missus ko. Kaya ayan. At kinakailangan din kasi makapag-post na makapag-post sa F B page namin. F B page pala namin is Back to Bukid din, no? Um, baka gusto nyong mag-follow na rin. <laughs> So, dito sa Back to Bukid naman na channel, mostly ako nag-upload. Uh, kay Missus naman Back to Bukid din, pero yun doon sa F B page naman. So ito, next time, ano ko, mag-feature ako ng buong ano ng ano ulit, ng solar energy system namin para yung mga medyo gusto makakuha ng idea, baka sakali ma-feature doon. In the meantime, ito yon seven thousand plus ito, seven thousand watts plus. And <clears throat> Ah, hindi, actually meron palang four hundred watts dyan na hindi gumagana, uh, kinakailangan pang ayusin. I, I think diode lang siguro ang problema noon. Hmm, so baka pag naitaas ko to, ano, magawa ko ng second floor, may taas ko yung mga panels, gawa ko ng panibagong video na mas, ano, mas comprehensive. Uh, so ito na lang muna ngayon. Eh, ito lang sa pagtabas lang nung mga sanga ng santol lang covered ng, ano, ng video ko. At uh, ayun na, ilawan na yung, ano, yung panels and uh, maraming salamat.